So guys, ito po yung bahay ni Pudoy. Halika diri, day. Muna yung bahay ni Pudoy guys, ang aking pinsan. Yung mama niya tsaka mama ko, magkapatid. Ito yung bahay niya. Tapos, vlog niya to kasi ito, mahugmo ka kay nahiwi naman ni siya na medyo na tabingi-tabingi naman siya. Metal cladding. So anong color?
Pink.
Pink ang in-order niya.
Yay! Adventure.
Aran lang ka oh.
Oh my God. Hi.
Ako mo lolo at babantayan. Lagi. Lagi. Ay, nakalakaw na pa sila diday. Ay mo ba ni?
Na, mo na siya.
Amo na sa metal cladding. Ngani color mo doy?
Doy.
Ha? Go.
Pink, kuyawa ka ni aktor oy. Magduday ko sa imo aktor.
Ah, matagada metal cladding. twenty-nine.
Apili ko be.
Nagay lang kami karon og singlet na sponsor.
Pila tagpila lang kuan day.
two hundred ra man gud, two hundred thirty-nine nakakita na ako. Na sponsor man to. Sorry kami lang ni M kagabi gali kay magdagan na. Ginoo mo magbaklay ta pa na kano.
Sana mag-start na og run. Okay, para kuan.
Dili, tra.
Oh.
Hagi
Kanistil ba ni siya, di ba? Muna yung kanistil. Ito yung bibigoy ha. Ito yung may chesa. Yung tinatawag.
Ah, ano bibigoy?
Ang balay ni Bibigoy oh.
Baklay, baklay.
Ay, kaya ko biyabas te.
Aray.
Gawas, bago to karon.
Hmm.
Ah. Ito na ang balay ni Podo. Ay, di day kani kani. Ito.
Ano mo ya, Diday?
Ay, muna yung hindi tao ninyo. Muna dia? Ini yung hindi dani. Ah, kana ko inyo ta.
As ini inyo gid ba niya? Ang balay niyo sa una. Itong may gipa ni may to may toto, ay may tata.
Anong tar to? Manoy.
Ito sa una.
Hmm, tar to ano.
Pero ang inyong balay gid ninyo tanan. Kaka gibayin-bayin.
Ang dudong man sa una yung baligya.
Dudong aman taban yung balay ani nimo.
Ah.
Balay nimo na ayuta nimo dani.
Dudong man dito.
Kana imo ra gid nang palit ka man niya.
Hmm, napalit na iya ko. Apod ka dito ah. Wala man na napalit diya. Nanay saging.
Ala peto.
Nanay saging padlong to na iya.
Bubong, pati yung sa may saging lupa niya yan.
Inyo pala dana di ay. Kani mo na yung Alberto, di ba?
Yan po yung bahay ni Pudoy.
Ito yung bahay nila. Sa video tabi. Ay. So guys, ito po yung bahay ni Pudoy. Halika diri, day. Muna yung bahay ni Pudoy guys, ang aking pinsan. Yung mama niya tsaka mama ko, magkapatid. Ito yung bahay niya. Tapos, ang iyang haligi sa kusina, pag tinanggal mo, mumumu ilang kusina. <laughs> Ito po yung bahay niya na ating i-renovate. Yay! Oh, yan yung gagawin natin bahay nila guys. Is, umorder sila ng plywood. Puntahan natin dito. Kasi umorder sila ng plywood. Abi ni Pudoy, ayaw ko ng plywood kay dali malata. So, umor ay! Yawa, naman ka nila namin sila tagbantay.
Ay, naday arong nagkaan.
So, ayaw niya. Di, hindi pala ayaw. Sa, tumawag sa akin yung taga-hardware. Thank you nga pala R L C Hardware kasi utang po yan guys. May balance ako sa kanilang twenty-six thousand twenty-one. Tapos, eh wala naman kaming pera. Nagsanla nga ako ng alahas ngayon. Eh since pinagawa, nakita ko kasi sa vlog ni Bimbo, pinagawa nila yung kanilang abuhan. So kung nakikita nyo guys, social po sila, naka-polycarbonate. <laughs> Ito yung mga tira-tirang polycarbonate sa bahay na. Sayang. Eh, bago na lagi mo ato. Muna yung ipalit?
Ikaw ni oh.
Yung mama. Tapos, pumunta si Bimbo dito, binlag niya to kasi ito, mahugmo ka kay nahiwi naman ni siya na medyo na tabingi-tabingi naman siya, inayos na nila to. Ngayon, sabi ni Pudoy kasi, ma- sira na rin kasi to, tingnan mo oh, pati, yung sa, pati sa loob, sira na.
Mm.
So ngayon, aayusin namin kasi sabi ni Mama, Nak, hindi lang pala ang sira yung abuhan, pati pala yung bubong kay tulo-tulo. So, in-order na natin sila ng bagong yero. So, ayan na po yung yero natin, guys. Bago na, hindi siya nag-color up kasi gusto nila magsinaw-sinaw ang ilang. Tapos, imbis na plywood yung gagamitin nila, mabubulok din siya pag nabasa. So, ang orderin natin ay metal cladding. So, anong color?
Pink.
Pink ang in-order niya. Pink yung color nila, guys. So, good luck talaga sa, sa ano sa hayag kailang balay. Actually, yan yung bahay ni Mia, guys. So, yan.
Yeah.
Yan yung bahay ni Mia. So, ingani laga. Muna ni siya unsa may kunon ani? Dingding rin mong ipaayo. Unsa man?
Ang salog.
Ang salog.
Unsa unsa gali tanan gali imong pagpaayo ka dani? Di man siguro ta makapasko ani guys kay murag wala man tay gasto kay magbayad man siguro sa utang. Bayad sa hardware. Pero salamat ha R L C ha. Magbayad ko karon nga month tapos January na din ko magbayad sa gastuson na nilang balay. So, dahil wala naman kaming gagastusan sa farm kasi tapos naman kami lahat magpatrabaho. So, dito naman tayo sa bahay nila ni Podoy. So, dahil dyan isang taon muna walang sahod si Podoy. Sinanla na po niya yung isang kamay niya guys para mag... <laughs> Actually, sinanla, dinonate niya yung kamay niya guys para sa ilang kuan balay. So, gubaon ni tanan lugar?
Dili ka kuan ra dingding tungaon.
Ang kung tanggalan mo nimo ang dingding, dapat bag-o na pud kay metal cladding ba siya no?
Oo.
Ayaw na lang dai kay dako din ni siya nga gasto. <laughs> Charot nang. Kay gubaon man nimo tanan.
Kuan man dako man kayo kuan kaulo naman tag kuan sa kahoy.
Di, dapat ah, namay ka ng poste. Dapat kung magkuan ka metal cladding, kahoy una, di ba?
Postihan gid mo doy.
So unsa man nimo ah kanira bago pa mga dili man ni bagong kahoy gyapon.
Gabok na sa
Gabok naman yung kahoy na unsa man niya ha?
Kuha na lagi na kay metal clad na.
Sayang man gud kung i-cladding tapos bulok na ang ano, magtatagal yung kahoy. Na yung kahoy?
Nagproblema ito wala may kuan, wala kahoy nila.
Ha? Ay, Uncle Bobong mo Ermita. Igna si Uncle, si Uncle Bobong o si Mama, i-chat si Uncle Bobong Ermita. Uncle Bobong, pwede pa utang mo na ng kahoy.
So bago ang lahat, i-tour muna natin. Ikutin muna natin ang bahay ni Podoy.
Ano, dakutan ninyo?
Sa labas lang muna, ha?
Ah, alam ko lang ito.
Ano, ah,
Habang nagchichika-chika muna sila.
kaya dapat man gud siya alisdan og kanang kahoy, pero kung dingding ra, dali ra niya kung dingding ra, dingding ra mo gusto.
Ito yung harap ng bahay. Ito naman sa likod.
Kay murag
Ayan.
ah, dingding lang sa karon, kailan namang naayo to dito sa kuanon.
Mama ni Podoy. Hi!
Pag mabulok na lang sa karet utrohon.
Tapos, ito tayo sa likod. Ikutin muna natin.
Pero murag eh, dapat bago mong kahoy ano no.
Hmm, dago dago ko kaya na wala man sa playa.
Unsa inyong imong unsay mag-order?
Bukod
Para para bagong ganito? Kay murag ay okay ba man ang taas ha?
Na dam kay.
Ha?
Na na kay.
Ang uban dam gabok na.
Mao na itong dam. Ang kana nang sa giaputan sa makan dam, dam kay.
Ah, kanila lagi din sa dingding pero ang bubong okay pa bago pa man na kamo man lang dito sa balay no.
Hmm.
Oh, ba.
Kanang sa ibabaw dito na gikan sa inyo.
Kaya nga kay bago pa man siya ha.
Sa taas.
Nalisod man gud kay kung imo nang tanggalon alisdan ni siya mabang, mabungkag na pud tanan.
Bungkag ka na. Kanya ran dingding.
Kani ang amakan ng tanggalon.
Oh, ning kaning kahoy.
Bayluan lang ang ubay kahoy nga di na magamit.
Ah, bayluan lang dahil ang ubang kahoy. Kaya na may bago nga medyo gahi-gahi pa.
Oo, ano na lang.
Kanang gabok ko.
Kita sila pre.
Ano?
Pasukin na di may hugmo. Ginoo ko. Oh, ayan no, huyang-huyang na siya guys. Gumagalaw na po ang kanilang ano, churbanes.
Ang ilalom.
Okay ba dam?
Ha?
Magilalom.
Okay pa ilalom? Pag, pag mahumog mo na, ayan na mag-utro.
Ah, ano man ang gid ala magid na.
Pag mahugmo na lang.
Kaya mo ni.
Kani, kanila kung ano lang yung mga bulok-bulok lang yung tatanggalin. Pero dapat talaga baguhon tanan pero wala pa man tay budget karon na nasa nilang kuan.
Naman naman lang ko.
Anam-anamon na lang kumbaga sa Tagalog, anam-anamon ay Bisaya ta anam-anamon, dahan-dahanin lang muna pagkuan kasi para dili mabigla kayo wala pa tay kwarta sa.
Ngayon lang ko.
Oo. So hangga't meron pa tayong kahoy na ano, pero kung ako bitaw suggestion nako kung magingana magkahoy, dito na lang ta sa paring unsa na kanang cube mga unsa no tubo
Paring. Pa pa paring.
Tubular.
no nga welding lang no.
Sure bar?
Asa na kay lisod kay ano.
Mga parlins.
Saka na natin yan anuhin pag may pera na tayo. But for now, unahin muna natin yung dingding tsaka yung mga bakal-bakal. So, mag-order na sila. So, umalis na kayo doon para, para thank you R L C, pupunta na kasi sila doon kasi si Diday din pumunta rin sa akin, nahiya rin siya. Yung bahay naman titingnan natin.
Tara lang.
So, punta muna natin yung bahay ni Diday. Ayan po yung asawa ni Podoy.
Hello! Congratulations! Sada na yung
Dito tayo sa bahay ni Diday.
Ito naman tayo sa bahay ni
Si Diday po ay kapatid po ni Diday ni Rio.
Si Diday ay kapatid ni Podoy.
Oh, ito yung bahay ni
Ayan bahay ni Mia. Dini na lang kamo puyo.
Hi, Day!
Ito po yung bahay ni Diday.
Ayan po si Diday.
Siya po nakaangat-angat sa kanilang kapatid kasi meron po siyang binibenta na mga damit. Ayan po bahay ni Diday. Ano man sa problema po dani?
Ya, sa kusina og sa
Ang tanan daw ko ng problema.
kanang dingding.
Apil ang utok sa tag-iya. Ang C R po niya kaya kahugmuon na po, Ginoo ko.
Dari ni nay.
Ha?
Dini agi nay.
Sulod?
Oh.
Sa man ni?
May elevator dai nay. Ah, si ang kusina.
Ginoo ko nga hugmo mataani uy.
Na na yan siya tabi-tabi lang ni nay. <laughs>
Ay sa pa mahugmo mataani mahulog ta, Ginoo ko. Ila po doy na ilang C R.
Naa pagkagubaon sa to.
Pero ingani gyapon lang C R.
Dai gabok sad.
Kasi maugbo ta daya.
Kani siya mo ni ang inyong C R mo ni dapat i-plywood plywood na lang sa ay na lang sa metal cladding, amakan na lang na siya if ever.
Ay, ito yung bahay namin noon.
Unsa may imong ikuanan ni? Naka polycarbonate din sila guys, social din sila guys. <laughs> O, di ba?
Ngi, katang salin-salin ni po dai no.
Ito yung mga salin-salin, tira-tira nila ng mga polycarbonate sa bahay.
Pan.
Di ka na mo.
Ang ila, meron po silang ano din, kung malibang ka ni diri.
Cheers, mo jabi.
<laughs> Pero okay ba ni imong kuan imong kahoy?
Jam.
Kuan na pod na ganang sana gabok na.
Gabo kasi mo nimo basaon god.
Dili kay kanang sa tubig ba sa C R ha.
Mo galing ano diya masagi dito na tas gawas.
Ang akong bana amot diyan niya gibutang.
Bugok pa ni imong bana ngano diya anda dili gibangag-bangagan la dinhi kung magtulo mo basa gina diya.
Hmm.
Dito ta sa gawas na.
Di na nga akong bana na nga dito sa gawas di sa sugot di na sa sulod.
Sa sa dam.
Pagkabugok sa imong bana. Ayan po sila, guys. Ginoo ko. Paglimpyo po sa inyong balay, Ginoo ko.
Nang limpyo man gud ko.
Limpyo man jud.
Limpyo sa mata.
Mo na gini ang pinakalimpyo niya.
So, pwede naman siya dagkutan, oh.
Happy for you guys.
Ano yan nila to? So, mag, mag metal cladding, metal cladding mo niyang sulod din yung kuanon. Pero gaya man ni siya, bugat man ni siya.
Yan, tapak na Sa bahay niya ang bahay.
Tatanggalin yung ano, alis dan sa metal cladding. Social social ko na metal cladding sila pero ang sulod unsaon na lang ni. So kanan nasa sulod, pwede mo na tabla no.
Abla.
Or, or kawayan.
Amat apa na?
Kuha na lang, magpakuha na lang tagbulos kanan yung salog, alis din na lang natanan palit pakuha mo bulos sa itong kawayan ba. Dabundangan dito kawayan sa farm no.
Gani.
Na pwede rin ito pikas-pikason. Marami kasi kaming kawayan na ginawang tulay tas hindi naman naayos. Maraming kawayan doon, pwede yan. Kawayan na lang na diday.
Bahay ni
Kaya para in, in case mabulok, pwede tanggalon na tong bulok, di ba? Dali ra man kawayan i oh, dali ra siya i-retouch ang kawayan kaysa kaysa sahig na ganyan pag nasira isa tanggal lahat.
Oh.
Buli-buli akan do.
Full storage po sila guys. So, ito po yung bahay nila ni Diday and alis dan din siya sa metal cladding. Metal cladding ba siya?
Oh.
Ano?
Pila man yung ikuan di ay? Kasi ang plywood kasi nasa mga three hundred plus. Tapos ang metal cladding three hundred plus din, seventy-eight lang daw yung yung ano, pila nagamit sa imo doy?
Siya.
Pila to na kunin mo dito?
Para pre, walo naka plywood la.
Tingnan niyo ang bahay.
Walo ka metal cladding pod.
Dili ni nagduwag tag upat. Pero sa dosi.
Dosi ay Diday, dosi gyapon ni.
Design pre ka mas maliday kay tanan man ito. Tuyok.
Ang yan po ni dili dili tuyok.
Kaya ra ato bang daw. Ano ya?
Ituyok gyapon.
Tuyok na na. Tuyok na.
Tuyok ko na yan, de. Tuyok ko na.
Ituyok gyapon, iapil na lang og kuan kay nangutang naman ta, nalubos-lubosin na lang nato.
Tuyok ba?
Alis na lang ng metal cladding.
Ala rin ikon lang pre.
Ha?
Kani kita tag ini.
Sa zona si Dodo zona ba nga balay niya po.
Ah, wala na nagpuyo diya.
Baligya. Baligya ang balay po kanyo ta dili.
Wala na nagpuyo.
Naaman Tagalog man siya.
Ah, pwede din na ibaligya ang lupa, ay ang balay, ang lupa hindi.
Hmm.
Ah, mas mura pero ma- kunay kontrata lang pila ka tuig. Magkakapatid kasi yan sila guys, dito, dito, dito. Andun si Manoy Tata naman sa kabila. Ayun no, si Bukata oh. And so on. So, yan na lang muna guys. Tingnan natin ano. Hoy, usaw man na ka ng dingding ra.
Wala.
Ang inyong kuan kanang salog kanang paningain, pangitain lang yung pamaagi kanang may mga kawayan. Pwede man ta mag-order og kawayan. Tapos muna lang ipapikas-pikas dai nainayin lang dukduk dai. Kung wala mo lansang, adto na lang mo sa hardware. Kabalo na Pudoy. Pudoy ang inyong kanang salog, alis din na lang ninyo kanang kawayan. Pakuan lang mo bulos-bulos na kawayan. Pagsabok kung wala mo
Ano man no, plywood ah?
Pre kana na pre. Mo pre.
plywood inyong isalog.
Kana ya na na dam.
Ang gikan sa inyo.
Atong kasi nga naman atong one board ba?
Mo isalog.
Oh. Baga ba?
Abaga na di ay.
Oh.
Marin.
O basig na pa plywood dito. O ugma na na una ang una ang salog. Una sa ang dingding para kunwari bag-o kaayo pero gawas ra di ay bag-o. Ang mga division, dabi ang mga division ana.
At least na bago ang gawa.
Ah, kamo na ibala dai ka. Problema ko pa na ako pagkuha lang mo dito sa hardware.
Ngayon lang.
So bahala na sila guys magkuha doon sa hardware kung ano mangyayari sa kanilang mga bahay-bahay. And tingnan na lang natin yung anong magiging itsura. So, we'll be right back when we come back. Pero by the way, commercial muna tayo. Binibenta nga pala ni Mia itong bahay niya, guys. Hindi ko alam kung magkano, but message na lang po si Mia Kaloka. Sama ka, eskwela, ha? So that would be all, guys. Tingnan na natin ano ang mangyayari. Ah, kano sa man siya, bunga ako nang mag, ah, maghimo.
Ugma na
Tara.
Bukas na po sila mag-start magtrabaho. Amo ta na kay Diday kanus nila. Sana balay ni Diday kay murag kaana na gyapon siya gamay oh.
Sayang.
Dali, ano oh, paano na?
Baga.
Oo.
Pan.
So magbasok mo na si Diday, wala na bayad-bayad kay nagkuan man ka, nagpahimo magagbalay. Dali mag-away. So, I'll see you again.